Oh, Han, andyan ka na pala. Nakautang ka ba kay kumpare?
Oo, Han, 5,000. May advance interest pala to?
Oo, Han, meron. Wala tayong magawa. Yan talaga yung patakaran nila eh.
Bakit kasi hindi mo sinabi na may advance interest pala yan? At di ko rin kasi alam kung ano yan.
Pasensya ka na, Han. Hindi ko pala naipaliwanag sa'yo kung ano yung advance interest. Asan na pala yung pera na nahiram mo?
Ito oh.
Oh, bakit 5,000 pa rin to?
Di ba 5,000 naman yung hiniram mo?
Oo, pero dapat may bawas na yung 5K kasi nga mayroong advance interest, di ba?
Binayaran ko na.
Paano mo nabayaran? Eh, wala ka naman dalang pera. Kaya nga tayo nangutang.
Bakit, pera ba ang pambayad sa advance interest?
Eh, siyempre, alangan naman. Ano pala yung pinambayad mo?
Sabi kasi ni kumpare, "Paano mare, kunin ko na ng sagad ang interest ha."
Oh, tapos ano sabi mo?
Hinila ko siya papunta sa kwarto niya. Sabi ko, "Sige pre, sagad mo na."
Kaya pala walang bawas yung 5,000. Tsaka bakit parang hinang-hina ka at pagod na pagod ka? Ano ba nangyari sa'yo? Huy, ano nangyari sa'yo? Bakit parang hinang-hina ka?
Sobrang laki kasi ng interest niya.